Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, anim na buwan po ang ating pag-alaga ng ating mga itik bago sila mangingitlog. Paano tayo makatipid sa paggastos, mga kadakers? Alagaan natin sila ng isang buwan bago mag-anihan, mga kadakers. Pagkatapos, ating ipapastol sa palayan, mga kadakers. So hanggang sa, ah, ganito na sila ka laki. Pagdating nila ng limang buwan, mga kadakers, kung wala na tayong pagalaan at wala din tayong katrabilan, so ikukulong na lang natin yan. At dyan kayo maggastos ng feeds kasi, ah, time na sila na mangingitlog. So ganyan lang mga kadakers ang diskarte para makatipid kayo sa paggastos ng inyong mga alaga bago sila mangingitlog. Kasi pag feed sila simula maliit hanggang sa, ah, anim na buwan, malaki talaga ang gastusin natin dyan mga kadakers. So kailangan tayong mag-alaga ng isang buwan sa kanila, sa maliit pa sila. Pagkatapos, ating ipapastol sila ng apat na buwan. So mayroon pa silang isang buwan bago sila mangingitlog. So dyan na kayo maggastos ng feeds. Kasi mga kadakers, pagdating nila ng limang buwan at kalahati, mangingitlog na yan, pero maliliit pa. So pagdating ng anim sila na buwan, talagang yan na po ang mga itlog na, uh, good. So yan ang ating pagsikapan para matustusan natin ang kanilang pangingitlog. Ah, ganyan talaga ang ginagawa ko mga kadakers. Kasi malakas kumain ang mga itik, mga kadakers. Kung wala tayong malaking kapital, nako, hindi tayo makaalaga ng marami. So pag maliit lang ating alaga, maliit din ang ating kita. So ganyan mga kadakers.
Kapag isang daan lang ang ating alaga o di kaya tatlong daan mga kadakers, hindi po tayo aasinso dyan. Hindi natin makikita kaagad yung income natin. Pero kung ang alagang itik natin ay nakapalo ng five hundred heads, so makikita mo na yung income mo, kadakers. Bakit ko masasabi na makikita mo na? Kasi sobra na yan sa pagkain natin. Pinakababa natin na income dyan ay three thousand every morning. So yan lang po ang ating pagkasyahin sa araw-araw. So mayroong sobra, itabi natin para sa kanilang, ah, pagkain pagdating ng, ah, wala ng anihan. Pagdating ng ikukulong natin sila ulit, bibili na naman tayo ng siho. Idagdag natin doon sa ating unang mga alaga. So ganyan talaga ang pag-alaga ng itik mga kadakers. Wala tayong permanente na itik, para ding tao. Wala ding ka-, permanenteng kaibigan. So mga kadakers, tandaan ang pag-alaga ng itik para ding mga politika. Walang permanenteng kaibigan. So sa mga balak mag-alaga ng itik, yan po ang inyong tatandaan. Huwag po tayong magkampante sa tao na malapit sa atin, na ang akala natin ay atin. Kaya pala mayroong sikretong inggit sa'yo. Kaya sa mga taong inggitero, gamitin nyo ang inggit nyo sa tama. Ipakita mo sa tao na mas magaling ka. Hindi yung mainggit ka tapos sisiraan mo yung tao na kinainggitan mo. So, hindi maganda yan. Kung totoong magaling ka, naiinggit ka sa kapwa mo, galingan mo, higitan mo. Yan ang gawin mo para umangat ka sa buhay mo. Hindi yung inggit, puro ka lang dating, wala ka namang nagawa. Kung nainggit ka sa pag-alaga ng itik, yan ang dapat mong gawin. Kaibiganin mo yung may-ari ng itik at magtanong ka kung bakit ganyan, bakit dumami, anong ginagawa, anong mga paraan. So, ganyan dapat. So, hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa mga subscribers ko at sa mga viewers na hindi pa nakasubscribe. Please subscribe. See you next vlog.